Kumalas na siya dito sa party ng Pangulo, ng administration party. Ano po ang reaksyon niyo dyan? Tama ba yung ginawa niyang yan?
Now, when she sided with the opposition, with the Dutertes, medyo skeptic din naman ang mga pro-Duterte supporters dun sa talagang intention niya as to why she is supporting Duterte. And kumbaga parang lumalabas, too late the hero yung kanyang mga actions, ano, because she could have made earlier pronouncements, especially during the point of the arrest, which did not happen. So kumbaga parang lumalabas sa punto de vista ng mga pro-Duterte supporters is that nung nakita niya na meron talagang negative sentiment yung ating mga kababayan dun sa nangyaring pag-aresto sa Pangulo, eh biglang pihit siya papunta sa kampo ng dating Pangulo.
Magandang araw po sa ating lahat, mga kapatid, mga kababayan at mga boss. Ang pag-uusapan natin sa araw na ito tungkol ito sa pagkalas ni Senator Imee Marcos sa partido ng kanyang kapatid. Ito yung bibigyan natin ng reaksyon. Pero bago yan, panoorin natin siyempre yung kanyang video at siyempre, bati muna tayo ng isang magandang, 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 magandang umaga po. Luzon, Visayas at Mindanao. Kamusta na po kayo? At siyempre pa sa mga kapatid natin, mga kababayan natin na nasa iba't ibang panig ng mundo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa ating lahat. Kamusta na po kayo? Eto na yung sinasabi natin dito. Bago tayo magbigay ng reaksyon, panoorin natin ang video na ito sapagkat maingay sa social media ang pagkalas ni Senator Imee Marcos sa partido ng kanyang kapatid na si BBM. Kaya bago tayo magbigay ng reaksyon, siyempre, panoorin natin ang sabay-sabay video.
Ito bang ginawa niyang pag-atras, no? Kumalas na siya dito sa party ng Pangulo, ng administration party. Ano po ang reaksyon niyo dyan? Tama ba yung ginawa niyang yan?
Well, when you look at politics, it's always about addition, ano? At ito nga sa ginawa ni Senator Imee, I think it's more of subtraction, subtraction, ano? Kasi kung titingnan natin, when she bolted out of the Alyansa, effectively, yung makinarya, no, and the resources of the Alyansa is also being withdrawn from her, technically.
Yes.
And then when she sided with the opposition, with the Dutertes, medyo skeptic din naman ang mga pro-Duterte supporters dun sa talagang intention niya as to why she is supporting Duterte. And kumbaga parang lumalabas, too late the hero yung kanyang mga actions, ano, because she could have made earlier pronouncements, especially during the point of the arrest, which did not happen. So kumbaga parang lumalabas sa punto de vista ng mga pro-Duterte supporters is that nung nakita niya na meron talagang negative sentiment yung ating mga kababayan dun sa nangyaring pag-aresto sa Pangulo, eh biglang pihit siya papunta sa Sa kampo ng dating Pangulo, and it does not sit well with the Duterte supporters as well, no? Because number one, she is a Marcos, and alam naman natin ngayon na matindi ang hinanakit ng mga pro-Duterte supporters sa mga Marcos, and because she carries the surname, most likely I don't think it will resonate in the shift of Duterte support para sa kanya, even if she spearheaded the Senate inquiry dito nga sa nangyaring pag-aresto. Pero kung titingnan natin, I think maganda rin naman ito, no? Because at least she is now an independent candidate. Mas magkakaroon siya ng flexibility, no? Doon sa kanyang kampanya, and hopefully she could still mount a good campaign.
Pero Professor, kasi sabi nila, no, na parang like you mentioned no, na parang ano, no, hindi siya talaga <clears throat> parang may konting alinlangan, no, yung Duterte camp sa sinseridad ni Senator Imee. Pero sa tingin ninyo, bakit rin niya pinili yung oposisyon at hindi yung kapatid niya, no, lalo na yung administrasyon? Isn't blood supposed to be thicker than water? Isn't that also Oo, sige po.
Yeah,
Go ahead.
Yeah, tama po yun, ano? Pero kung titignan po natin, even in the get-go, simula pa lang, medyo lukewarm naman talaga yung participation ni Senator Imee Marcos dito sa Alyansa. And there was even a time that we thought she will not be part of the 12-man roster. So at the same time, nakikita naman natin even before na mayroon din naman malalim na ugnayan si Senator Imee Marcos with the Dutertes. And this goes way, way back. So siguro maaari nating sabihin, yes, blood is thicker than water, pero sa ganitong usapin kasi, sometimes it's all about political survival. And syempre, iisipin dito ni Senator Imee Marcos what will be good for her, especially her political career. At kaya medyo mas pinipili niya na sumanib doon sa tingin niya na makakapagdala sa kanya ng mas maganda-gandang kalalagyan dito sa ating karera sa Mayo 12.
Oo. Okay.
Sa napanood nating video, klaro naman na talagang tumiwalag na itong si Senator Imee Marcos sa partido ng kanyang kapatid. Ito na yung sinasabi natin dito na blood is thicker than water. Totoo kaya ito, mga boss, mga kapatid at mga kababayan? Dito, sa pangyayaring ito, mukhang hindi nangyari itong sinasabi nilang blood is thicker than water. Sapagkat syempre, kagaya nga ng nangyari at tumiwalag si Senator Imee sa partido ng kanyang kapatid, wala na. Ibig sabihin, hindi na siya kaisa at hindi na siya kasama doon sa partido ng kanyang kapatid. Ibig sabihin, ngayon tumatayo siyang independente. So ibig sabihin, wala siyang partido. Kumbaga, pwede siyang pumunta doon sa kung saan-saan, kung sino man ang gustong umampon sa kanya. Pero sa totoo lang, sa akin lang ito, sa pananaw ko, bakit umalis ito sa partido ng kanyang kapatid? Sapagkat nakikita niya, bunga ito ng pag-aresto kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nakikita niya kasi na medyo tagilid na ang bangka Na sinasakyan ng kanyang kapatid, siyempre kailangan niyang iligtas yung kanyang sarili at hindi lang ito, maaaring marami pa ang susunod sa kanya kasi ganyan ang politiko. Kung saan sila makakapabor, lilipat at lilipat yan. Dito natin makikita na talagang totoo yung kasabihan na sa politika ay talagang madumi ang labanan dyan. Bakit? Bakit nasabi natin madumi? Kasi nga, kahit kapartido mo pa, pagka nagkaroon ng pagkakataon na medyo lulubog ang bangka na sinasakyan mo, eh kailangan mong umalis. Sa totoo lang, marami. Naalala ninyo noong panahon ni Pangulong Digong, ni Tatay Digong, ang daming lumapit sa kanya ng mga tao, mga senador, congressman, mayor, etc., etc., lumapit sa kanya sapagkat kilalang kilala at matunog ang kanyang pangalan. Kaya dumikit yung iba nga, nanalo bilang mayor, nanalo bilang congressman, nanalo bilang councilor, nanalo kung saan-saan pang mga posisyon sa gobyerno nang dahil po kay Tatay Digong. Pero, anyari ngayon? Waley. Yung mga nakinabang, huwag ninyong sabihin hindi nyo alam ito. <laughs> Yung mga nakinabang noon sa pagkapanalo ni Tatay Digong, nasaan na sila ngayon? Waley na. Hindi na natin sila makita. Sa totoo lang. Kagaya ng sinabi nga ni Senator Bato nung nandun sila sa Senado, nung inimbestigahan nila si Tatay Digong sa EJK doon sa Senado, tinanong niya, "Mr. President, nung una, ang dami mong kaibigan. Bakit ngayon na sinasampahan ka na at kinakasuhan ka na, nasaan na sila?" Simple lang ang sagot ng ating Pangulong Digong. Ganyan naman talagang tao. Pagka masaya, marami kang kaibigan. Pero pagka panahon ng kalungkutan, walay. Yan ang realidad ng buhay natin. Kaya ang masasabi ko lang dito tungkol sa pagtiwalag ni Senator Imee sa kanyang kapatid, eh naisip niya na mas mabuti yung kanyang karera kaysa sa kanyang relasyon. So, ang masasabi natin dito is career is thicker than blood. Di ba? Yun lang. Kaya with that, maraming maraming salamat sa suporta ninyo. At syempre, huwag kayong magsawang sumuporta sa ating munting channel. Kagaya ng sinasabi natin dito, mag-ingat tayong lahat. Puwera lang sa mga taong hindi nag-iingat.